February fourteen, araw ng mga puso at sa mismong araw ng kanyang fifty-third birthday ay ikinabahala ng maraming fans ni Miss Kris Aquino ang tila ay mga huling habilin nito sa publiko kay Boy Abunda at sa kanyang mga kapatid, just in case humantong siya sa isang bagay na kinatatakutan ng lahat. Pray for Miss Kris Aquino. Iyan ang mga salitang ipinaparating ngayon para sa Queen of All Media na si Kris Aquino. Makalipas niyang ibahagi sa publiko ang tunay na lagay ng kanyang pangkalahatang kalusugan sa programa ng matalik niyang kaibigan na si Boy Abunda. Ayon kay Kris, hindi bumubuti ang kanyang lagay, but instead ay may panglima pang natuklasan na autoimmune disease sa kanyang katawan. Bukod dito ay nagkaroon din umano ng pamamaga sa kanyang puso na anytime ay maaaring humantong sa cardiac arrest. Maaaring habang siya ay natutulog o di kaya ay kahit anuman ang kanyang ginagawa. Inihabili na rin ni Kris sa kanyang mga kapatid ang pangangalaga sa dalawa niyang anak na sina Bimby at Josh, habang ipinaalala niya rin kay Boy Abunda ang pangako nito na anytime ay hindi magandang mangyari sa kanya ay agad itong lilipad patungong Amerika. Inihabili na rin ni Kris kay Boy ang pangangalaga sa showbiz career ni Bimby dito sa Pilipinas. Ngunit sa kabila ng lahat ng tila mga huling habilin na ito ni Kris ay naniniwala siya sa pananalig niya sa nasa itaas ay makakamtan niya ang paggaling kahit man lang umabot siya sa legal age ni Bimby na sixteen years old pa lang sa ngayon. Dahil anya ang next phase niya ay ang maging isang stage mother. Pahayag ni Kris, ngayon ako hihingi talaga. I'm sorry na parang ang kapal ng mukha ko dahil ang tagal niyo na akong ipinagdarasal. But I really need it now. Because on Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance to save my heart because kung hindi ito tumalab, I had a very strong chance of having cardiac arrest. Ayon kay Kris, kahit sa kanyang pagtulog ay maaaring tumigil na lang ang pagtibok ng kanyang puso. Susubukan umano ng mga doktor ang biological drug sa Lunes at titingnan kung kakayanin niya ang baby shots nito. Hindi predictable. I hate to say it but I've always been very, very upfront and honest. Hinarap ko na ito because alam ko na bawat araw, especially now birthday ko pa, pahiram na lang ito ng Diyos. Binigyan ako ng bonus. Whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's a blessing. Sa kabila ng mga hirap na dinadanas niya at sa tagal na rin ng gamutan na pinagdaanan, ay inihayag ni Kris na gusto pa niyang mabuhay para makasama pa ang dalawa niyang anak at pamilya na nagmamahal sa kanya. I really want to stay alive. Sino ba naman ang sasabihin na handa na akong mamatay? I don't think any of us can say that.
Ayon pa kay Kris, after Monday, kung saan may susubukang panibagong gamot sa kanya, ay mawawala na siya ng immunity sa anumang sakit. Wala na akong immunity, pwede na akong dapuan ng kahit na anong sakit at wala akong panlaban doon. Nagiging mahirap at matagal daw ang treatment sa kanya dahil allergic siya sa halos lahat ng mga antibiotics. Pero ani Kris, buhay ako ngayon, alam ko dahil tiwala ako sa dasal na kakayanin pa ito. Taos puso ang pasasalamat ni Kris sa lahat ng nagdarasal para sa kanya, kahit na iyong mga tao na hindi naman niya kakilala ay nagpapadala umano ng panalangin sa mabilis niyang paggaling. At dahil doon ay hindi umano niya bibiguin ang mga ito, kaya hindi siya susuko at patuloy na lalaban para mabuhay. Kasi wala naman akong nagawa para sa inyo, pero kayo sobra yung ibinibigay niyo sa akin na lakas because I know na you are praying for me and that's the biggest gift anyone can give. Matatanda ang twenty twenty-two pa nang tumungo si Kris sa Amerika para ipagamot ang kanyang mga autoimmune diseases. Sa kasalukuyan ay umabot na sa lima ang kanyang autoimmune conditions at may indikasyon na rin siya ng early symptoms of lupus. I refuse to die, matapang na pahayag pa ni Kris sa lahat. Marami naman ang nag-alay ng panalangin para sa mabilis na paggaling ni Kris, pero mas lalong marami ang bumilib sa tapang at determinasyon ni Kris para mabuhay dahil never itong nakitaan ng pagsuko kailanman. Dagdag pa ni Kris, pero ito po ang pangako ko sa inyo, hindi ko kayo bibiguin dahil sumuko ako. Wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko. Kailangan lumaban.